Magandang gabi sa inyo lahat mga kalapatids. Welcome back to J Palparan Loft TV. And ngayon lang ulit tayo makakapag-vlog ng training natin. Yan, medyo matagal-tagal tayo walang vlog ng training. So, etong maliit na training box lang yung dadalhin natin ngayon. Dahil nga tatlo na lang yung tinitraining natin. Plus yung sa tropa din natin, tatlo na lang din. So, ayan mga kalapatids, kunin muna natin mga ibon natin. Ito na mga kalapatids yung tatlong ibon natin. Bali, tatlong hen na lang pala yung natira sa atin. At ito lang mga kalapatids, puro OB na lang to. Dahil nga yung mga YB natin, may apat tayo na naka-YB ng NHPC. Tapos dalawa doon naka MacArthur. Kwento ko na lang sa inyo yung nangyari sa kanila. Loaded na mga ibon natin mga kalapatids.
The next day later.
Yan, what's up sa inyo mga kalapatids? Welcome back to J Palparan Loft TV. Sunday ngayon. At ito nga, auwi lang natin galing church. Time check natin, 12:05 na ng tanghali. At ayun, late na release yung ibon natin, 10:40 na. At kaya yun, hanggang ngayon wala pa yung mga kalapati natin. At Atimonan, Quezon dapat, pero masama ang panahon doon kaya binaba ng Lucena. Kaya ayun, abangan na lang natin yung mga kalapati natin maya-maya. So dito naman, ito weather forecast naman natin dito, ayos-ayos naman. Pero bandang Quezon, hindi yata maganda yung panahon. Kaya na-late ng release at ibinaba yung mga ibon natin. So mamaya-maya na tayo babalik dito siguro. Pero parating na siguro yung mga yun, magdadalawang oras na yung lipada nila.
Ayan mga kalapatids, umakyat ulit tayo dito sa bubong, sa loft natin at time check natin, 12:38 na ng hapon. Ayan, nakita natin marami na nagdadatingan at marami na rin nag-clock. So abang na tayo ng kalapati natin. Wala pa yung mga kalapati natin, meron lang tayo isang <laughs> nakawala. What's up sa inyo mga kalapatids? Bali, ito nga pala mga kalapatids. Meron tayong ito isa, dalawa yung blue bar. Itong checkered na to, itong medyo golden na to. Meron tayong apat dito mga kalapatids sa mga naka-NHPC pa. Ayan, no, naka MacArthur pa yan, dalawang yan. Tapos yung blue bar na yun, naka-NHPC South natin. At saka itong puti na to. Problema natin mga kalapatids ay hindi na natin sila naisabay ng training. Hindi natin sila nailipad. Bakit? Dahil nga, ayan, ang nangyari kasi, mga nawala yung mga yan. Nagbalikan lang, late na.
2,000 years later.
Ayan, magandang gabi sa inyo lahat mga kalapatids. Time check natin, 7 PM na. Kakabalik lang natin ulit dito sa bahay. At kakaakyat lang natin ulit dito sa loft. Dahil nga, alis tanghali ulit, umalis tayo. So ito naman mga kalapatids, yung tatlong ibon natin na training. Lucena yung bitaw. Ito naman sila, kompleto naman sila nakauwi at maayos naman sila. So ayan mga kalapatids. So good luck pa at sana naman hindi na maka-experience ng smash yung ibon natin. Puro smash training natin ngayon. Kita-kits tayo. So malapit na, siguro next month derby na. So good luck sa atin lahat mga kalapatids. God bless.